Dinagsa noong weekend ng mga turista ang Mount Pulag na pinakamataas na bundok sa Northern Luzon. Ang ilan hanap ang iconic na Sea of Clouds na makikita sa tuktok. Pero noong weekend, tila Sea of Crowds ang nakita ng ilang bumisita. Sa video na ito ni Ronnie Reyes na isa sa mga turista, halos mapuno ng mga turista ang tuktok ng bundok.
Nakunan po siya sa summit around 7 a.m. ng February 10 kasi nakapila po kami para sa summit marker. Kung napapansin niyo, madami pong tao kasi nga po nakaline po yon for picture takings as group and individual sa summit marker.
Aniya, inasahan na din nila ang dagsa ng mga tao pero hindi naman sila nahirapan sa pag-akyat sa dagsa ng mga ito. Samantala, sumiklab kahapon ang sunog sa Akiki Trail na parte ng nasabing bundok. Ayon sa Kabayan BFP, higit 3 ektarya na ng bundok ang nasunog pero under control na ang sunog matapos gumawa ang mga bumbero ng fire break para hindi na kumalat ang apoy.
Pag responsible naman siguro, sir, sila yung mga kon natin kasi marami namang paalala na maraming bawal naman doon kung anong gagawin nila.
Yes, sir.
Siguro hindi mangyayari yung sunog natin.
Sa pagdagsa ng mga turista, payo ng BFP na iwasang magtapon ng basura sa bundok at sumunod sa patakaran ng pamunuan.
Magkakaroon ng pollution, air pollution, kung nasusunog yung ating mga kabundukan. Then masusunog yung mga kahoy, yung water source natin,
Yes, sir.
mawawala rin siguro. Sana maging responsible sila. Huwag magsunog doon, sir. Huwag magdala ng kahit kung anong pagmumulan ng sunog, sir, para maiwasan natin yung sunog. Pagkasunog ng ating kabundukan.
Sa ngayon, nananatili pa ring bukas para sa mga turista ang bundok sa kabila ng sunog. Atom Balya para sa Luzon Headlines.